Fun fact! Ang walang hanggang honey. Alam mo ba na ang honey ay may napakahabang shelf life at hindi ito napapanis? May mga arkeologo na nakahanap ng mga lata ng honey sa mga libingan ng mga sinaunang Egyptian na mahigit three thousand taong gulang na, at sa kahangahangang paraan, edible pa rin ito. Ang pambihirang tagal na ito ay dahil sa mga natatanging kemikal na katangian ng honey. Ang honey ay binubuo ng mga asukal, tulad ng fructose at glucose, at may napakababang moisture content na nagiging isang hindi kaaya-ayang kapaligiran para sa mga bacteria at microorganisms na kadalasang nagdudulot ng pagkasira. Bukod dito, ang honey ay medyo acidic na may P H na mula three point two hanggang four point five. Ang acidity na ito ay tumutulong din na pigilan ang pagdami ng mga mapanganib na bakterya. May kontribusyon din ang mga bees sa pagpapanatili ng honey. Sa proseso ng paggawa ng honey, pinapangat ng mga bees ang kanilang mga pakpak upang ma-evaporate ang moisture mula sa nectar na nagreresulta sa isang makapal na substansya. Ang prosesong ito ay hindi lamang nagko-concentrate ng mga asukal, kundi pinabababa din ang water content na napakahalaga para sa katatagan ng honey. Kaya next time na makita mo ang lagayang honey na nakatago sa likod ng iyong pantry, huwag mag-alala, malamang ay maaari pang gamitin yon. Sa katunayan, hindi lang itong patamis. Maaari itong maging kaakit-akit na koneksyon sa sinaunang kasaysayan na umaabot pa sa panahon ng mga pharaoh. Tandaan mo lang na itago ito sa isang malamig at tuyong lugar para mapanatili ang kalidad nito sa loob ng maraming taon.